초콜릿은 달콤해 달콤해 달콤해. 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해.
Yan. Nang hawakan mo nga. Hawakan ko.
Niman.
Sino yun?
<laughs> Ito Jordan. <laughs>
Hawakan mo. Hawakan mo kaya na.
Child pa lang.
Red.
Na, maganda.
Hi guys, good afternoon. Welcome to my channel. Nandito na, nandito na naman ako. Nakikikain ako dito sa bahay nila ni Jane.
Kain tayo.
Pumunta lang ako dito guys para makikain. Char lang. Ito yung mga bago kong mga kaibigan guys. Ito mga ito, mga friends, bagong friends. Magpakilala kayo ah.
Bulilo.
Ako si Joanna.
Magpakilala kayo. Joanna?
Ikaw, oh, alat.
Ako si Alan.
Alan.
Ako si Marik.
Ako si Jamaica. <laughs>
Jamaica. Mga friends, mga bagong friends, guys.
Mahiyain ang mga bata.
Ako si Miriam.
Hindi na, kain na kain.
Ayan guys, ang ulam namin ay
Baka, baka. Baka.
Baboy.
baboy na ano, with beef.
Meron baka.
<laughs> Meron ba?
Hmm.
<laughs>
Ayan o.
Bakang hindi kinakain. <laughs> Kalabaw. Uy, Martin, pinapakita mo sa harap mo.
Ayan yung ulam.
<laughs>
<laughs>
Kain tayo guys. Masarap ang ulam.
May gumaga.
Kala ko walang tao. Tayo!
Kain po tayo.
Kanina pa dyan sila.
May gumagano, sabi nila.
Kain po tayo. Tapos na kaming kumain.
May umuulit dito, dalawang babaeng siyanga.
Umuulog. May umuulok daw.
Umulo. Tumatawa.
Bunjana.
Nangangapit bahay po ako dito sa bahay nila ni Jane. Hello si Jane.
Ah.
Pusa pa ba?
Yan guys, nandito kami sa bahay ni Jane.
Hi guys!
Ang cute ng bahay niya guys.
Inubos mo na.
Yan guys. Kain tayo ng mangga.
Oh, may gagamba po.
At may asin.
Dali. Kasama niyo dito. Ano?
Kasama ko pa rin si Jamaica. Jamaica, si Jane, at saka si Joanna. Kasama ko pa rin silang kumakain ng mangga. Tapos meron po kaming tortillas. Yan. Ito lang ang aming pinapapak.
Hi po.
Hi! Kain na naman tayo ng mangga.
Babantayan ko. May video tayo. Ano?
Kumuha po kami ng mangga dito. Kasama ko si Alan.
Aran.
Ito guys, oh. Ito, oh.
Pang Sharon.
Sharon, iuwi ko sa bahay. Thank you sa may-ari ng mangga. Lagyan natin sa plastic. O, di ba hindi nahihulog? Ngayon, bababa na tayo.
Tama na yan?
Tama na, tama na.
Oh, sige. Dito na lang, dito na lang.
Saan?
Sa baba. Baba ka na. Natatakot ako sa'yo. Baka mahulog ka.
Hindi nga.
Eh.
Huwag mo sabihin yan. Para hindi matulog.
Mahulog ka daw. Halika na.
Kaya mahulog.
May nahulog na kaging.
Ang kulit mo.
Tapos sasabihin na naman nila, tulog ka sa dulo. Awa.
Oh.
Diyan na ka dumanay kay kahit para hindi ka mahirapan.
Umakit sa puno si Maris.
Ramen, bigat.
Bigat? Hindi yan mabigat.
Bye. Lucas, welcome to my shut down.
Vlog.
Oops. Hi! <laughs> Hello guys! <laughs> Oops, oops, oops. O, diba?
I'm winner.
Oops, oh. Diba? Madali na umakyat.